Okay mga master, may Isuzu M U X tayo ngayon. So ang concern dito ay pag malakas yung takbo at pag preno ay gagalaw yung steering wheel. So basic steering lang naman to. Sa mga mekaniko ay alam na talaga to yung problema. Pero sa mga owner ng sasakyan, pag nangyari ito sa inyo ay yung ipapaayos nyo lang is yung rotor disc. So ipa-replace nyo lang at magpalit kayo ng brake pad. So ngayon, patakbuhin natin to at tingnan nyo yung power steering pag preno natin. So paabutin natin ang kahit eighty K P H ay malalaman mo na na may problema siya. So antayin lang natin na lumuwag yung daan para sure ball na makaarangkada tayo. So alright. So ngayon ay medyo masikip pa yung daan kaya cut ko muna yung video para hindi hahaba talaga yung video natin. So ito na, tumakbo na tayo. Pabuti natin ang eighty. Ayan. Naka eighty na, tapos preno. Ayan o, gumalaw talaga siya. So ito lang naman yung concern. Kaya ito yung isosolve natin sa araw na to dahil medyo Sabado ngayon. Kaya ito lang yung titirahin natin. So alright. Ngayon ulitin natin. Tingnan niyo yung steering ha. Pag brake natin. Ayan o. Galaw-galaw talaga siya. Ang original kasi nito ay smooth talaga. Kahit nakapreno ka, hindi talaga aalog yung steering wheel. So alright. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung rotor disc mga master.
So fast forward tayo mga master, tinanggal natin dapat yung mga tanggalin. So yung rotor disc ay hinatid na natin sa machine shop para matapos agad. So ito yung unit, the Isuzu M U X three point zero.
So pagkatapos ng dalawang oras ay ito na. Kita natin yung rotor disc na makintab na talaga. At yung nasa kabila ay tapos na nating maikabit. Iyan o. Sinaw-sinaw na yung kalagayan. So dito na si Yanz Mechanic.
Ito na mga master, pagkatapos nating maikabit lahat. So test drive na natin to. Kung nawala ba yung alog sa steering niya. So alright, so focus tayo. Eh, baliktad natin yung camera. So di muna tayo makabirit dito dahil kita mo naman yung daan dito. Medyo masikip yung kalagayan talaga. Kaya doon tayo sa hindi traffic. Master, dito speed na tayo. eighty. So ayun. So hindi na magalaw yung power steering natin. So sulbad na yung problema. So ganun lang yung basic problem ng yung mga sasakyan, lalong-lalo na sa mga owner car. So rotor disc lang yung problema dyan. Pag preno mo, aalog yung steering. Wala nang iba. Alright, alright.